Sabay-sabay nagpatunog ng sirena ang mga barko ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa buong bansa bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-9 na anibersaryo ng 2016 arbitral ruling. Ayon sa Department of Foreign Affairs, patuloy na kinikilala ng Pilipinas ang arbitral ruling sa pamamagitan po ng pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol po sa karapatan sa dagat ng iba pa at iba pang mga obligasyon sa ilalim po ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at patuloy na pakikipag-alyansa sa mga bansang suportado ang pagpapairal ng rule of law. Samantala, sinabi naman ng defense analyst na si Dr. Renato De Castro na naipapatupad sa ilalim ng Administrasyong Marcos ang arbitral ruling. Mas maigting din ngayon ang maritime cooperative activities na isinasagawa kasama po ang mga kaalyadong bansa.
We have to assert. The implementation entails, of course, asserting the freedom of navigation. And of course, preventing China from taking effective control nung karagatan within na tinatawag ng China ngayon, no? Hindi lang 9-dash line, 11-dash line na.
Nagsimula sa 9, naging 10, ngayon 11 na, mga kapuso. Sa ngayon po, ay dapat anya magpatuloy ang pagpapalakas ng pamahalaan sa hukbong dagat.
Talagang importante rito, we have to back yung arbitral tribunal ruling with naval power. Kaya nga meron tayong tinatawag natin Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Na dapat natin palakasin yung ating hukbong dagat at yung orientation ng ating bansa dapat nakatutok na sa ating karagatan.
Tinig po ni Defense Analyst Dr. Renato De Castro.